Hi guys, today andito pala tayo sa may Quezon, Bukidnon at meron pala ditong sapa na sobrang lamig ng tubig at syempre, ano din, sobrang linis. Ayan, tapos ito lang, ito lang yung dinadaanan niya mula doon. Ayan, pababa yan hanggang makarating doon sa may pinakadulo. Pero eto guys, sobrang amazing lang kasi dito na pala naglalaba yung mga ibang residente dito, yung mga medyo malayo dito na wala naman tubig, pumupunta na sila dito para makapaglaba. Ayan, so ano lang din naman, sobrang linis ng tubig kaya pwede pwede natin gamitin panglaba. Ayan, tapos sobrang lamig din. At dito pala is highway lang. Kaya makikita natin yung, yung mga sasakyan, yung mga taong dumadaan lang dito. Ngayon pala bumaba muna ako dito sa may, ayan, sa may sapa, pero grabe, sobrang lamig ng tubig. Ayan. So dito tayo, tapos nandiyan yung mga naglalaba sila dyan. Tapos meron din dito sa kabilang side. Yan, pero dito pa lang guys, sobrang sarap ng maligo, sarap ng ano, umupo para ma malamigan tayo kasi sobrang lamig ng tubig. Ayan, tapos ngayon naman is diretso din tayo doon para mas makita natin yung ibang area kasi mahaba to. Ayan, nag naligo na sila. <laughs> Tugnaw kayong tubig. Hi! <laughs> Hi! Lami kay maglaba diya ba kay libre ang tubig, no?
Sir, libre.
Lagi niya lami kay maglaba ba kay nana, tuslo ra ka diha niya, tugnaw kayo. <laughs> Labi kayo. Nya libre pa gyud. Ay na. Na sila dito. Hi! Oh, shout out daw. Doon na dire. Kinsa to shout out?
Shout out si Kan, Coach Kido.
Coach Kido. Oh, Coach Kido.
Oh, shout out kay
Kido.
Ah, Coach Kido.
Coach Kido.
Ayan, shout out daw kay Coach Kido.
Oh, shout out sa Mali, lami kayo.
<laughs> Para manguli na mo.
Oh, salamat.
Ingat. Dito na area meron palang uh, malaki, ayan, medyo so siguro ano to, sa sobrang lakas ng tubig kaya nagiging ganyan yung itsura niya. Ayan, tapos dito na tayo. Ayan, meron silang palo-palo, oh. Ayan. Maglalaba ka dyan, tapos lalagay mo lang muna. Tapos diretso na din tayo dito. Ayan, medyo mahaba. Tapos dito na din yung mga motor. Ayan, nakapark niya yung mga sasakyan. Ayan, tapos ito guys, so makita talaga natin na sobrang linis ng tubig. Hi! <laughs> Ganihara mo galaba?
Nihara.
Ah, ganihara. Unsa man ni ka nang kada semana mo maglaba or kuan lang?
Kada kuan, kada semana.
Kada semana, ah okay. Mo din ang daghan no kay matingob. Ayun guys, so, so dito pa lang oh, sobrang linis ng tubig. Makita talaga natin yung pinakailalim yung mga bato. Tapos nilagyan din nila ng harang, parang ano na siya, parang nagiging swimming pool. Yan. Ay na daw si ate, okay, kuan. Namalo-malo, nagpalo-palo daw siya. <laughs> Hi. <laughs>
Nagpalo-palo para ma
Wapagi ka po yan, ha? <laughs> Na nagpalo-palo na tapos kuha na dayon, diyan na waswasa na dayon diyan, no? O dali na kayo. Kana. <laughs>
Kailang ang ulo eh.
O kana. Tapos ayun na yung harang na ginawa nila para maging parang swimming pool, tapos makakaligo na yung mga bata. Ayan, kahit tayo guys, pwede tayong mag-swimming dyan kasi sobrang linis. Ayan, tapos ang dami nila doon. At ngayon naman diretso na din tayo dito. Ito pala may parang may tunnel. Ayan, pwede palang pumasok dun, no, sa may tunnel. Hi, manood today, oh. <laughs> Hi. Nadagan kayo, lamig kayo maglaba dire. Ayun pala, oh, sa tunnel. Baka pwedeng pumasok doon. Punta nga tayo doon. Ayan, uh, lapit muna tayo dito. Hi! <laughs> Pwede mo sulod dito o dili na? Ah, pwede gapon. Pero safe ba dito or ah, murag mabaw lang, no? Mabaw lang. Kana oh, lami kay mo kuan diha, maglingkod lang, tugnaw kay tubig. Lagi. <laughs> Na sila oh, tas may tabo. Thank you. Ayan, tas dito oh, ang dami nila dito. Mas maganda dito guys kasi mas malawak yung area, ayan. Hanap ka na lang kung saan mo gustong pumwesto. Tapos ito na yung mini swimming pool na ginawa nila. Ayan, sarap mag-swimming. Tapos dito naman guys, libre lang, wala talaga tayong babayaran. Pupunta ka lang dito, maglalaba ka or mag-swimming. Pwedeng pwede po yan dito. Ito naman dinala dito yung motor, ayan, washing na. Tapos, ano din to, double purpose na din, pwede mong lagayan ng mga nilabhan mo, ayan. So nakakatuwa lang kasi ang dami, ang dami nating sabay-sabay maglaba dito. Ayan, tapos dito na part guys, oh, maganda din kasi may mga lumalabas na tubig. Ayan, di ko, di ko sure kung saan galing yan, pero ayan, lumalabas lang siya sa mga gilid. Tapos pwede ka nang dyan kumuha ng tubig para siguradong mas malinis. Ayan, so dun tayo galing, medyo malayo-layo na tayo. Hi! <laughs> Tugnaw kayong tubig. Oh. <laughs> May kay din kay libre lang ba? Abunda kay tubig. Asa man nagikan tubig day?
Uh, nay mga kahuyan.
Ah, kakahuyan lang. Ah, okay. Grabe guys. So kakahuyan lang to guys. Sobrang lakas ng tubig. Ayun no. Ito nakikita natin dito is uh, galing na yun sa kakahuyan daw. Yeah. <laughs> Lagi lamig kay maligo no. <laughs> Kana. So nice lang kayo kay daghan kay basta sabay-sabay maglaba. Mo nang dili ka kapuyon. Ganahan ka maglaba. <laughs> Kana ayun no sila. Hi. <laughs> Okay ra ang laban nato diha. <laughs>
Dugay.
Lagi no, abundas tubig ba?
Oo.
Hayahay kayo mo dire, kaya daghang kay tubig.
Taga diri ka, sir.
Sa kadingilan.
Ah.
Oh, hinay ang tubig na.
Hindi kusog.
<laughs> Oh, wala gyud nani ba nga libre lang, nakusog kayo, bugnaw. Limpyo kayo.
Limpyo pa gyud, limpyo pa gyud.
Oh, limpyo pa. Kaya na guys, oh, tas diri na ka maligo. Sus. Unta na inani tanan no. <laughs>
Nasa Ginoo, season.
Oh. Salamat, salamat. Ayan, tas diretso na din tayo dito guys. Ayan, nandito na yung mga nakapark, yung mga sasakyan nila, yung mga motor. Ayan. Tas dito din no, madami din sila. Hi! <laughs> Ayan, nagwashing na siya. Hi!
Hi.
Lami kayong ligo, oh, laba.
Yes, of course.
Murag hapit na kamauman ba?
Unya pa siguro.
<laughs> Aw niya ba? <laughs>
Yes.
Kani ang mga nangaligo na. Lami kay maligo diri oh. Hi.
Gwapa kay niya ron.
<laughs> Ay, gwapa gyud kayo oh. <laughs> Gana, napagay bata dito. Sige, thank you. Ayan, so dito naman guys, medyo ma malakas na yung tubig. Medyo ingat-ingat lang kasi ay no. Kaya mula doon kasi nagsasabay-sabay na yung mga tubig mula doon sa taas dito. Kaya ma- mas mabilis na dito yung tubig. Ayan, tapos ito na yung pinaka-end part. Kaya ingat lang, hanggang dito lang tayo kasi parang madulas na. Tapos, ayan, pababa na yan dyan, papunta doon sa may drainage. Ngayon lumabas na ako doon, tapos tagos pala yung tubig hanggang dito guys. Ayun, mas makikita pa rin pala talaga natin. Akala ko hanggang doon lang, tapos hindi na siya makikita. Pero ito, ito, itong part na to. Ayan, so ganyan siya mula tayo doon. Ito na yung tubig na lumabas, tapos paikot yan, ay, padiretso yan hanggang doon. Ayan, so didiretso pa tayo doon para makita natin kung hanggang saan natin pwede makita yung sa tubig dito. Ayan, naglakad pa ako hanggang dito guys. Nakarating na ako dito. Ito na yung sa pinakaharap ng resort. Ito yung Luan Luan Spring. Ayan, so dito na tayo, medyo malawak yung area dito. Pero dito pala guys, wala na nag wala na naglalaba dito. Hindi ko lang alam kung pwede tayong pumunta pa dito. Pero yan, yan na yung uh, ito na yung sa Luan Luan Spring. Tapos ito na yung lumalabas, ayan, na tubig yung galing sa drainage nila. Tapos diretso na yan doon yung tubig. Medyo malawak na yung area, pero yun nga, wala na nag wala na naglalaba o kaya nag-swimming dito. Ayan, so hanggang dyan lang tayo. Tapos doon pala sa taas may mga tindahan na. So pwede tayong bumili din dyan kung gusto nyong Uh, bumili ng mga pagkain, ganyan, drinks, meron din yan dyan. So, yun lang at sana na-enjoy niyo yung vlog po natin dito guys. Ano lang, inikot ko lang talaga kayo dito kasi na-amaze din ako na nakita sila dito naglalaba, sobrang linis ng tubig. So, yun lang at baka meron pa kayong mga suggestions, pwede niyo comment yan. And don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So, thank you guys for watching and see you on the next vlog. Bye!
Black Corvette.